Yan, mga kamote, night market, yan. Nandito kami sa Pilipinas.
Salamat.
<laughs> Sino aking kagat, Manang?
Taga Isabela na po.
Ay, ito, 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 taga Isabela yan, oh.
Hello po, taga Isabela nak, Manang.
Ag-subscribe kayo. Adu papaitan ijay.
Wen, sabali papaitan tayo kuna.
Nuang, nuang ano?
Nuang, kas kada baka.
Wen.
Sinupsupan.
Yan, mga kamote.
Gotohan.
Pinoy Gotohan, yan.
Kunin mo yun, sir. Para
Yan kayo kumain, sarap. Yan, Pinoy Gotohan, mga kamote. Tapos order ako nito. Ulo.
Ulo, ilan po?
Dalawa.
Dalawang order po o dalawang?
Dalawang ganyan. Yan, dalawang stick.
Sister.
Tapos itong kwan, maysa nga saka.
Ano pay?
Ay, sige, ano, duwa, duwa.
Duwa,
yan, duwa nga saka.
<laughs>
Tay, walang nakaw tingin to, dito mo lang.
Basta na wala na nagduba.
Ta, kwan lang, mapagbigyan lang. Gusto na to. Yan. Pinoy.
One.
Na yung may kagumatang na pa, kasla ka tayo ko, ah.
Taga ano ka, no?
Abroad.
<laughs> Taga kasla ka la di Pinas, ne, nagadu ti, ano, street food.
Ilocano, eh, ikaw kami. La Union.
Ay, Isabela po.
Ay. Yan, mga kamote, meron pang, yan, oh. Ulo. Yan.
Bali.